Hello everyone! My name is Ange, the group leader, together with my classmate.
Hi, I'm Michelle.
Hi, I'm MJ. Hi, I'm Jocelyn.
Hi, I'm Jess.
And we
are the Group 1!
Everyone! Nandito po ako ngayon sa Muntinlupa City Hall na matatagpuan nyo lamang dito sa Barangay Putatan. Alam nyo ba na ang Muntinlupa ay naging town noong 1869 at naging city siya noong March 1, 1995? Kung mapapansin ninyo, maganda ang disenyo ng Muntinlupa City Hall. Yes, inspired ito sa bahay kubo. At alam nyo ba na ang kauna-unahang naupo at nanungkulan sa Muntinlupa ay by appointed? Yes, walang iba kundi si Joaquin Vidal. Si Joaquin Vidal ay appointed mayor noong 1918 hanggang 1919. At ang sumunod naman sa kanya ay ang elected mayor na si Melencio Ezpeleta noong 1922 hanggang 1924. Sa kasalukuyan, meron po tayong 18 mayor. Mula sa appointed mayor na si Joaquin Vidal hanggang sa ating butihing mayor na si Mayor Ruffy Biazon. Maraming government offices ang meron sa loob ng munisipyo. Open sila para sa lahat. Open ang opisina mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Yun lamang po.
Hello! At ngayon, nandito po ako sa Barangay Putatan, na ang kasalukuyang barangay kapitan ay si Kapitan Jerry Teves. Ang Barangay Putatan ay gaya lang din naman ng ibang mga barangay na nagbibigay ng iba't ibang klase ng serbisyo tulad ng barangay clearance, barangay indigency, lupon tagapamayapa at marami pang iba. Ito ang Barangay Putatan. Ang Putatan ay hango sa prutas na putat. Ito ay uri ng prutas na poisonous at resemble like the American guava, kaya tinawag na putat. Mula noon, pinangalanan ng Spaniards ang Putatan dahil dito nagbunga ang prutas na ito. Ayon sa data survey, merong 92,000 na total na population ang Putatan. 43,400 ang lalaki at 48,600 naman ang mga babae. And as of June 2018, base sa partial census, merong 22,000 families sa Barangay Putatan. Meron din silang 344 voting precinct and 64,200 73 na rehistradong mga botante. Meron din silang pinagdiriwang na piyesta dito. Ito ay ang piyesta ng San Guillermo na ginaganap tuwing June 25. Ang Putatan ay mayroong 674 hectares o 14.4 na entire Muntinlupa. Meron din ditong 31 na subdivision, kabilang na ang Agro Homes, Brugir, at marami pang iba.
Ngayon, nandito naman tayo sa Aglipay Cemetery. Matatagpuan dito sa Soldiers Hills, Barangay Putatan.
Alam niyo ba na ang Aglipay Cemetery ay associated with the Iglesia Filipina Independiente, kilala bilang Aglipayan Church, at itinatag ni Gregorio Aglipay, at isa din ang Aglipay Cemetery sa 9 na libingan meron ang Muntinlupa.
Hi guys, I'm Jess. Nandito po tayo ngayon sa San Guillermo Church na matatagpuan sa San Guillermo Street, Putatan, Muntinlupa. Tara!
Alam niyo ba na ang San Guillermo Church na nakatayo dito sa Barangay Putatan ay counterpart lamang ng Bacolor San Guillermo Parish Church ng Bacolor, Pampanga, which was built in 1576 by Augustinian friars by the town's patron saint? Ito rin ay nag-serve bilang sanctuary during the Spanish colonial period and played a role in our Philippine history.
Narito po ako ngayon sa TESDA na matatagpuan dito sa Barangay Putatan. Ang TESDA ay itinatag noong August 25, 1994. Ito ay isang technical vocational institute na nag-o-offer ng iba't ibang courses. Layunin din nito na mapabuti ang kakayanan ng bawat manggagawang Pilipino.
Hello everyone! At ngayon, nandito naman po tayo sa Villa Donata na ngayon ay Casa Maximino na. Alam nyo ba na ang may-ari nito ay ang dating mayor ng Muntinlupa? Yes, siya po ay si Mayor Maximino Argana. Siya ay naglingkod sa Muntinlupa ng taon 1964 hanggang 1985. Sa kasalukuyan, ng kanyang mga labi ay nakalagak mismo dito sa kanyang villa.